Welcome to my channel, Lynn's TV.
Please subscribe my channel.
Hi, magandang hapon, mga kameta. Ayan, magandang buhay. Ayan. Ikaw ba ay gusto mo talaga maging content creator? Kagaya ko, baguhan ka ba na kagaya ko? Eto ang tip ko sa'yo. Dapat, unang-unang iniisip mo ay ang iyong viewers. Mag-isip ka ng content na informative, engaging, na alam mong maraming manonood sa'yo. Huwag mo munang isipin ang mamonetize ka or kumita. Dahil dito walang mabilisan, walang magic. Pinaghihirapan ang pagiging content creator. Dahil isinasaalang-alang mo ang iyong mga viewers, yun muna ang unang isipin mo. Ikaw na baguhan, kagaya ko, huwag kang magmadali. Kung baka 1 week, 2 weeks, 1 month, 2 months, sasabihin mo, "Ayoko na, pagod na ako, reels ako ng reels, wala namang nanonood sa mga video ko, upload ako ng upload, kakunti naman ang views ko." Hindi dapat ganon kung talagang gusto mo maging content creator. Dahil sa una, ganon talaga. Dahil dito walang magic, hindi ito pang mabilisan. Ang followers, madali na lang yan makuha kung, or dumami kung ang content mo ay informative, engaging, at may matututuhan ang iyong mga viewers. Yun muna po ang isipin natin, mga baguhan, tayo mga baguhan. Ako, hindi ako nagmamadali. Okay lang kahit kunti pa lang ang followers ko, basta sila ay organic at hindi ako nakikipag F to F. Iwasan po natin yan, guys, makipag F to F. Kaya kung gusto mo talaga maging content creator, na baguhan ka pa lang gaya ko, i-enjoy mo muna ang pag-reels araw-araw, mag-upload ka araw-araw bago mo isipin na kumita. Dahil ikaw, kung naiinip ka at susuko ka kaagad, ay siguro hindi para sa iyo ang pagiging content creator. Kasi dito, hanggat masaya ka, mapapayo ko sa'yo, hanggat masaya ka, gawin mo ang pinaka the best mo, hanggang lahat ng mga kaya mo para sa iyong viewers at audience. Pero kung ikaw ay laging tatamad-tamad at pag konti lang yung views ng iyong mga reels ay nagrereklamo ka at parang sumusuko ka na, eh, hindi ka siguro bagay dito sa mundo ng content creator. Kasi dito, hindi dapat ganun kung ikaw ay pursigido at gusto mo talaga mang may marating ka. Ayan, para naman dun sa mga sikat na ngayon, kasi karamihan pansin ko lang na maraming sikat na ngayon na hindi sila namamansin ng mga baguhan. So, dapat po pansinin natin at tulungan ang ating mga baguhang content creator dahil doon din po kayo galing. Dapat po lingunin niyo ang inyong pinanggalingan dahil kung wala po ang mga baguhan, hindi niyo po mararating ang inyong kinatatagyan sa ngayon. So, yun lang, kailangan dito sipag at tiyaga at bawal magmadali at huwag magmayabang kung kayo ay